Sa pagtatapos ng Wano Arc, isa sa mga pinakakapanapanabik at may malaking epekto na mga pangyayari ang nangyari ng si Shanks, isa sa mga pinakamahalagang karakter sa kwento, ay dumating sa bansa ng Wano. Ang layunin ng kanyang pagbisita ay upang takutin si Admiral Ryakuga, isa sa mga admiral ng Marines, na nasa misyon upang hulihin si Luffy, isang linggo pagkatapos ng malaking laban sa Onigashima. Kilala si Shanks sa kanyang pambihirang lakas at kasanayan, kaya't nagdesisyon siyang makialam upang protektahan si Luffy at ang mga mamamayan ng Wano. Ipinakita ang kanyang malakas na haki upang takutin si Admiral Ryakuga. Ang pangyayaring ito ay lalong nagpatibay ng kahalagahan ni Shanks sa kwento at nag-iwan ng mga tagahanga na sabik malaman ang dahilan ng kanyang pagbisita at ang pag-unlad ng bagong plot. Bagamat interesado si Shanks at ang kanyang crew na mahanap si Luffy, malinaw na ipinahayag ni Shanks na hindi mangyayari ang pagkikita nilang iyon. Sa isang nakakagulat na sandali, inihayag niya na hinahanap niya si Bartolomeo, isa sa mga kapitan ng Straw Hat Grand Fleet, na nagdulot ng problema sa kanya sa buong buhay niya. Si Bartolomeo ay nakapagpagalit ng ilang makapangyarihang pirata, ngunit ngayon, nagawa niyang inisin ang isang hindi pangkaraniwang malakas na kaaway. Sa layuning magpasiklab at sa ngalan ng mga Straw Hat, sadyang pinaasar ni Bartolomeo ang galit ni Shanks. At alam natin na ang pagperso ni Shanks kay Bartolomeo ay nagdudulot ng mga konsekwensya. Isang patunay nito ay si Kid. Noong nakaraan, nagdesisyon ang Supernova na harapin ang isang Yonko upang kunin ang kanyang titulong iyon, at ang pinili niyang Yonko ay si Shanks. Dahil dito, natalo siya at nawala ang kanyang braso. Hindi lang iyon, hindi na kailangang magdumi pa ng mga kamay ni Shanks. Ang buong crew ni Kid ay natalo ng Red-Haired Pirates, habang ang braso ni Kid ay tinanggal ni Ben Beckman, ang unang mate ni Shanks, na nagpapakita na hindi madaling kalabanin si Shanks, kahit na ang mga rookie pirates. At ang crew niya ay tunay na walang kaluoy. Tulad ng sinabi ko, kamakailan lang ay nagdeklara si Bartolomeo ng rivalidad laban kay Shanks, na nagpapakita na maaaring hindi niya alam na si Luffy ay matagal nang magkaibigan kay Shanks mula pa sa pagkabata, na nagdudulot ng malaking problema kay Shanks at sa kanyang crew. Sa cover ng Chapter 875 ng One Piece manga, makikita si Bartolomeo na kinukuha ang isa sa mga teritoryo ni Shanks, pati na rin ang pagsunog sa bandila ng Yonko at pagpapalit nito ng bandila ni Luffy upang ipakita na ang lugar ay pag-aari na ni Luffy. Nang malaman ni Shanks ang ginawa ni Bartolomeo, nagsimula siyang manghunting kay Bartolomeo upang hindi ito makaligtas sa parusa, kahit na si Bartolomeo ay bahagi ng fleet ni Luffy. Dahil sa ginawa niyang ito, nakaapekto ito sa isang bagay na matagal nang nais makita ng mga fans, ang muling pagkikita nila ni Luffy.
Ang mga aksyon ni Bartolomeo ay nakaapekto sa reputasyon ni Shanks, dahil ang pagpapalit ng bandila ay nagsilbing isang hamon at nagpapababa sa impluwensya ni Shanks sa mga naapektuhang isla. Bukod pa rito, pinatatag nito ang pagkaintindi ng Straw Hat sa kahalagahan ng reputasyon at impluwensya sa isang mundong dominado ng mga pirata. Determinado si Shanks na harapin si Bartolomeo at ibalik ang kanyang prestihiyo. Ang pagkikita nilang dalawa ay maaaring mangyari sa iba't ibang sitwasyon, tulad ng sa isang isolated na isla o sa isang labanan sa dagat. Gaya ng nabanggit ko sa simula ng video, sa chapter 1054, malapit na si Shanks sa bansa ng Wano, malapit na kay Luffy, ngunit sinabi ni Shanks na ipagpapaliban nila ang pangyayaring iyon dahil kailangan nilang talunin si Bartolomeo upang mabawi ang kanilang reputasyon. Kung hindi nila ito aasikasuhin, makikita ng buong mundo na ito ay isang kahinaan, isang bagay na hindi maaaring mangyari para sa isang Yonko. Ngayon na may malaking layunin si Shanks, gagawin niya ang lahat upang talunin si Bartolomeo, posibleng pati na rin ang kunin ang kanyang buhay. Kung iisipin kung ano ang maaaring mangyari kay Bartolomeo kung matagpuan siya ni Shanks, papasok tayo sa isang mundo ng mga kapanapanabik na spekulasyon at posibilidad sa kaganapang ito na maaaring mangyari sa lalapit na panahon. Maraming mga salik ang maaaring makaapekto sa kinalabasan ng kanilang engkwentro, tulad ng kanilang mga motibasyon, kasanayan, at pati na rin ang mga relasyon na nabuo nila sa buong serye. Bago pa man tayo magsimula sa mga posibleng konsekwensya ng engkwentrong ito, mahalagang ilarawan ang kahalagahan ni Bartolomeo sa kwento ng One Piece. Si Bartolomeo ay isang kapitan ng Straw Hat Grand Fleet, isang alyansa ng mga pirata na nabuo matapos ang mga pangyayari sa Dressrosa. Kilala siya bilang isang malaking tagahanga ni Luffy at masugid na taga-suporta ng kanyang layunin. Mula sa kanyang unang pagpapakita, ipinakita ni Bartolomeo ang hindi matitinag na debosyon kay Luffy at sa mga Straw Hats. Ang kanyang debosyon ay kasing tindi na hindi siya nag-atubiling itanim ang bandila ng Straw Hats sa mga isla na dating nasakop ni Shanks, at hindi iyon ang pinakamatindi niyang ginawa para kay Luffy. Habang nakikilahok sa torneo na nangyayari sa Dressrosa, narinig ni Bartolomeo ang isang lalaki na nambabatikos kay Luffy, na ikinagalit niya ng husto. Dahil dito, pinakrush ni Bartolomeo ang lalaki gamit ang kanyang barrier. Matapos immobilize ang kalabang ito, tinanggal ni Bartolomeo ang dila ng lalaki, na nagpapakita ng hindi niya pagtanggap na may maglalakas loob na magsalita ng masama tungkol kay Luffy. Sa ganitong paraan, ipinakita ni Bartolomeo ang malaking loyalty kay Luffy, na hindi pa nga alam ang kanyang pag-iral. Ngunit ngayon na alam na natin ang mga nangyari sa nakaraan, kailangan nating pag-usapan ang hinaharap.
Dahil ang engkwentro sa pagitan ni Bartolomeo at Shanks ay hindi na maiiwasan, ang mga implikasyon ng kaganapang ito ay magiging malaki, pareho para sa landas ni Bartolomeo at para sa hinaharap ni Shanks at sa kanyang paghahanap sa legendary treasure, ang One Piece. Kung matagpuan ni Shanks si Bartolomeo, ang unang aspeto na makakaapekto sa kinalabasan ng engkwentro ay ang personalidad at mga motibasyon ng bawat karakter. Kilala si Bartolomeo sa kanyang hindi matitinag na ugali at magarbo ngunit malalim na respeto at loyalty kay Luffy. Makikita natin kung paano magre-react si Bartolomeo sa presensya ni Shanks, lalo na tatanungin siya ni Shanks kung bakit ang isang kaalyado ni Luffy, na hindi naman naging kalaban, ay tina-target ang mga teritoryo niya sa ngalan ng Straw Hat Pirates. Sa kabilang banda, si Shanks ay isang karakter na puno ng misteryo, na may kaunting impormasyon tungkol sa kanyang tunay na motibasyon at layunin. Ang kanyang tindig kay Bartolomeo ay maaaring mag-iba mula sa isang agresibong posisyon, na naghahanap ng paghihiganti para sa kapalaluan ng mga pirata, hanggang sa isang mas diplomatikong diskarte, na nais magtatag ng pag-unawa o kasunduan kay Bartolomeo. Sa madaling salita, hindi natin alam kung magpapasya si Shanks na pag-usapan ang kanyang koneksyon kay Luffy. Isa pang mahalagang salik na dapat isaalang-alang ay ang lakas at kakayahan ng bawat isa sa kanila. Si Shanks ay isa sa mga Yonko, isa sa apat na pinakamalakas na pirata sa mundo ng One Piece. Siya ay may napakagaling na haki, at sa kasalukuyan, siya ang may pinakamalakas na haki sa buong kwento. Sa kabilang banda, si Bartolomeo ay isang malakas ding mandirigma, kilala sa kanyang natatanging kakayahan na lumikha ng protektibong barrier sa kanyang paligid gamit ang kanyang prutas na Bari Bari no Mi. Ang kakayahang ito ay nagbibigay sa kanya ng halos hindi matitinag na depensa at kakayahang maglunsad ng malalakas na atake gamit ang kanyang mga barrier. Magdudulot ba ito ng isang epic na laban? Hindi, wala nang pag-asa si Bartolomeo laban kay Shanks. Ang malaking pagkakaiba sa lakas ng dalawang karakter ay maaaring magdala ng iba't ibang kinalabasan sa kanilang engkwentro. Kung si Bartolomeo ay magpapasya na harapin si Shanks ng direkta, maaaring maging isang maikling laban ito dahil sa hindi matatawarang lakas ni Shanks. Gayunpaman, may posibilidad din na ang engkwentro sa pagitan ni Shanks at Bartolomeo ay hindi magiging isang direktang pisikal na laban. Maaaring magdesisyon si Shanks na gumamit ng mas banayad na diskarte, naghahanap ng pag-unawa sa mga motibasyon at dahilan sa likod ng mga aksyon ni Bartolomeo. Dahil sa kasaysayan ni Shanks bilang isang matalim at maingat na karakter, maaari niyang subukang maghanap ng isang diplomatikong paraan upang maresolba ang isyong ito, magbigay ng mga nakakumbinsing argumento, o kahit na ibunyag ang mga impormasyon na hindi alam ng nakararami, tulad ng pagiging malapit na kaibigan siya ni Luffy.
Gayunpaman, magiging interesante ring pag-usapan ang mga motibasyon ni Shanks patungkol sa One Piece, ang yaman na nagtulak sa kanya upang harapin si Bartolomeo. Maaaring magtapos si Shanks na ibunyag pa ang higit pang impormasyon tungkol sa nakaraan ng mundo, dahil siya ay isa sa mga ilang tao na nakakaalam ng mga lihim na natuklasan ni Goldie Roger.